Yan mga kagilas, i-update ko lang kayo, no? Tungkol doon sa pesting dumaan sa atin nung nakaraan. Yan. Ito na yung ating manuka, no? Bale, sineparate ko na pala yung mga pabo natin. Ito na po yung mga natira nating manok. Yan. Hindi naman po lahat naubos, no? Sabi nga nila, kapag dumaan daw yung peste, eh, malilimas daw ang ating manok. Awa ng Diyos, eh, meron naman pong natira, no? Meron nga po pala tayong gamot na ginamit, no? Ah, ginamit natin na pangontra. Mamaya po, ituturo ko po sa inyo kung ano po yung ginamit natin pangontrang gamot. Papakita ko po sa inyo ibang bibi na natira. Kung mapapansin niyo po, lahat ng bibi natin na nakakawala, nalimas po yun. Naubos po lahat. Natira po yung mga bata. Ayan. Buti po't naagapan natin. Ayan. Ito po yung mga batang natira. Ayan. Ayan. Malulusog naman po. Bali yung namatay po na bibi, eh, ano, ah, tatlong bibi, dalawang itik, saka isa pong inahin na manok. Ay, hindi, dalawang inahin pala. Yun. Bali, pito. Pito po yung nadali sa atin, no? Ayan. Yun mga kagilas, ito po yung ginamit natin pangontra, no? Ito po, yan. Zonrox. Yan. Naglagay po tayo sa tubig. Meron po nagturo sa atin na mabisa daw ito eh. Bale, ang ginawa po natin sa painuman, yan. Hindi ko, mahirap mag-video eh. Tatansyahin natin. Sa isang litro po, mga isang takip nito. Ito po yung takip. Yan. Hindi ko po ma-demo ng malinaw, no? Tatansyahin na lang natin. Yan. Sa, sa isang litro, isang takip po ng Zonrox o Clorox. Yan. Ito po hinalo natin sa painuman, sa patubigan nila. Yan. Yun. Yan. Ito po yung nagsalba sa manuka natin. <laughs> Zonrox. Yun. Marami pong gumagamit ito eh. Ah, hindi naman po tinuturo to sa commercial na panggagamot kasi ito po gamit sa panlaban, no? Pero nasubukan ko, yung napakabisa ho sa ano, lalo sa mga sakit na kagaya po nung dumaan na sakit, di natin maipaliwanag, no? Bigla na lang nangamatay. Yan. Bali napigilan po, hindi naman po naubos yung, yung ating mga alaga. Yan. Nakita nyo naman po, maliliksi pa, masisigla pa. Yan.
Ayun. So kung gusto niyo pong gayahin, ah, hindi ko naman po sinasuggest na gumamit kayo nito. Pero kung gagamit po kayo ng mga gamot na galing sa mga veterinaryo, mga may kamahalan, lalo po kapag ka maramihan, no? Yan. Pero ito eh, napakamura lang, no? Naisalba lahat yung ating ano. Yan. Sana wala nang mamatay. Yun. Yan. Ito nga po pala yung aking manager, no? <laughs> Kaway, kaway ka naman. <laughs> Yan. Pinapanood po niya yung pabo habang <laughs>
Seryoso ba yan?
Ayan, no? Yan. Sana dumami uli yung ating alaga. Hindi lang po natin sa manok to ginamit, no? Sa ginamit din po pala natin sa alaga natin kalapate. Ayan. Pinatakan din po natin yung tubigan nila. Ayan. Sa mga low budget po dyan, lalo na po sa mga ano, yung mga hindi, hindi nakapagpabakuna ng ano, yung sa piste, no? Pwedeng pwede ho ito. Ah, nasubukan naman po natin na ano. Ito, may pabonus pa ako sa inyo. Ayan. Viva Max. <laughs> Pumasang pabo. Ayun. Sisimula na po silang mag-breeding. Ayan. Grabe, oh. Paano mga kagilas? Yan. Zonrox lang sa kalam, no? Yan. Salamat.